Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matapang ngayong araw, pero may mahabang pasensya, may matalinong isipan at hindi kayang maiisahan. Dahil mapanuri ang isipan, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao. Pag nagsasalita ay gagawin, lalo na kung nasa tamang katwiran, may masipag na ugali sa paggawa, hindi nagpapataan sa trabaho, hindi nagtitiwala kagad, maingat sa pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number fifteen, number twenty-eight at number six. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mapagbigay na ugali lalo na sa trabaho para may mahabang pagkakakitaan, at hindi nagpapataan. Sa mga gawain sa trabaho, mas gusto ang matahimik na araw, ayaw ng mga usapang may kaiabangan. Kung sa pamilya ay laging inuunawa ang mga usapan sa pamilya, hindi makibo, ayaw ng naabala sa trabaho. Sa tahanan ay madisiplina, na may kaluwagan basta ang gusto ay masaya ang pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gray, number twenty-four, number twelve at number thirty-three. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi magbibigay ng pagtitiwala kagad, at kung trabaho, ang pag-uusapan ay matyaga sa mga dapat na magagawa, naninigurado sa dapat gagawin, at sa pakikipag-usap. Para laging may maayos na aura ng swerte, may isipang laging wise kung sa paggawa at may isipang matalino at mapanuring mata, nang laging may positive energy ng swerte at pag-unlad sa ikakabuhay. Kung sa pagseselos, ay wala sa isipan ngayong araw, may tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-nine, number six at number fifteen.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali ngayong araw, at hindi makukuha sa mga pakiusapan, kung sa trabaho naman ay laging inuunawa ang mga kasama para makatapos, at kung sa pera ay hindi mo makukuha sa suhulan, maingat sa pamumuhay. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, ayaw ng mga usapang kahambugan at tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, na kaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-one, number fifteen at number forty-four. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag sa mga ginagawa, at may matalinong kaisipan. Para sa mga gawain, laging maingat sa pagtitiwala kagad sa ibang tao. Ang nasa isipan pagmasipag ay kayang makaunlad ng ikakabuhay. May isang salita sa dapat na gagawin, may maselang ugali, kung may problema ay hindi dadalin sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty, number fourteen at number twenty-two. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mahabang pasensya sa mga gawain, at inspirasyon. Ang pamilya sa mga laging ginagawa, kaya laging masipag. Na masinop sa dapat na magagawa, at laging una ang pamilya, sa mga ginagawa para sa pag-unlad ng ikakabuhay, may katapangan na ugali ngayong araw, at laging may isipan maingat sa sinasabi. Ayaw ng usapang may tuksuhan ng pagmamahalan at okrayan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number fifteen, number forty at number twenty-three.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga gustong gagawin, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong pakikipag-usap. Ang kasipagan ay laging dinadala sa mga ginagawa, para makaipon ng pera sa ikakaganda ng buhay. Ayaw ng mga paligoy-ligoy na usapan, masaya sa tahanan at laging handa makinig sa miyembro ng pamilya, matapat sa pinagkakakitaan, kaya hindi gagawa ng bagay na mawalan ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number ten, number forty-two at number twenty-four. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa, at laging inuuna ang pamilya. Para sa magandang pamumuhay, at kung sa trabaho, ay
Madisiplina para makagawa ng maayos na pagkita ng pera, masinop sa trabaho at hindi nagpapataan sa mga dapat na mga gagawin, at laging nag-iisip ng mga bagong pagkita ng maayos na pera, maaruga sa magulang at handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-three, number ten at number forty-five.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may maselang pag-uugali sa trabaho. Dahil gusto ay laging nasa maayos ang magagawa, at sa tahanan ay laging inuuna ang mga dapat na magawa, para laging may naiipong good energy ng swerte sa pamumuhay, madisiplina, ayaw ng mga usapang yabangan. Hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong makakausap, maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging malusog ang katawan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-nine, number forty-one at number three.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, hindi kagad nagsasalita sa mga usapan. Maingat ayaw ng mga usapang may kalokohan, pagtungkol sa pera at sa trabaho, maingat ayaw ng may makakagalit na tao, at pag may sinabi sa kausap ay gagawin, hindi mapapakiusapan, may paninindigan, ayaw ng mga usapang kay abangan at tuksuhan ng pagmamahalan, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao ng walang utang na loob sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-six, number twenty-one at number fourteen. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may kahabaan ang pasensya sa mga gawain. At laging inuuna ang kapakanan ng pamilya para mapa ayos ang pamumuhay. At kung sa trabaho ay may ugaling masita ngayong araw, may matapang na ugali ngayong araw, na kayang ilabas kung kailangan, at ayaw ng mga pagpapataan sa trabaho. Pag may nasabi ay talagang gagawin, ayaw ng mga usapang kabastusan at tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-five at number twenty-four at number six. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa mga dapat na gagawin, at sa pakikipag-usap. Matahimik na araw ang gusto kung may ginagawa, hindi makibo, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at kung utangan ng pera ay mahigpit, hindi basta maglalabas ng pera para ipautang sa ibang tao, at handa laging makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number ten, number forty-four at number five.